Yun, magandang hapon mga master. So kasama ulit natin si Master GB, JP. So doon tayo mamimingwit sa may mga laking bato na yan. So dito tayo sa mga resort. So mamaya na ako magsha-shoutout mga master. So medyo humina ang hangin. So ang oras natin ngayon mga master eh alas 2:30. Alas 2:30. Sana makahuli tayo ng pangulam. So shoutout sa Macalelon Anglers, may laban sila bukas. So kasali tayo doon. Kasali tayo sa tournament para maka-trophy, baka sakali maka-champion. <laughs> So update ko lang kayo mamaya mga master pag nasa spot na tayo. So ayun master, dito na tayo magsisimula. Malabo ang tubig. Hindi makita yung lure natin. So testingin natin dito, baka makahuli. Kung gusto nyong mapanood yung aking YouTube channel, Kuya Lutang TV mga master. Ha? Oo nga eh, madami tadong dito di bali. Nakaano naman tayo? Naka crocs. So hindi natin makikita dito yung mga sea urchin mga master kasi nga malabo ang tubig. Pero ganyan talaga ang buhay. Tiisin ang sakit. Doon tayo sa may unahan doon master oh. Medyo malinaw doon papunta roon. Subukan natin. Doon?
Makakapatong ka pati master sa bato.
Ah, doon? Ah, dito na lakot. Maubos yung oras natin pagpunta doon. Layo no, no? Oh, may huli ka naman, no? Nasibad yata eh. May sumibad? Ah.
Yung sir, oh, sinibad. Pinasok pa sa bato. Maliit lang to. Ay, misan lang sibadan. Tiniki pa. Tiki, malaki. Kunin mo yung tiki, master. Ay, nakawala pa yata. Ano rin? Laking tiki, oh. Ayan, oh. Kunin mo, oh. Ikip natin to, master, kasi kunin nung kasama natin, tiki. So, may nagparamdam na. Yan, master, oh. Sa tiki, kay master ano yan. Ano kaya ito? Lapu-lapong maliit. Iya. Yan ka. Liit mo pa. Ito, master. Master, nagpalit tayo ng pain. Ng lure. Itong Kuya Lutang lure na. Walang nakagat doon sa ano ko eh, isang lure ko eh. Ito naman, baka sakali. Baka sakali lang. Master, oh, dito tayo sa ano, sa kantilado din eh, sa basagan ng alon, walang nasibad sa gilid eh. Subukan naman natin sa malalim. Baka sakali. Ang oras na natin, 4:15. Wala pa tayo nahuli isda kundi isang <laughs> tiki. So dito tayo sa basagan ng alon. Baka sakali dito. Baka sakali pagbigyan dito sa basagan ng alon. Basagan ng alon. May naliligaw pang mamsa.
Garas, ah. Alanganin pa, master. Kaya, goods na rin to. Bigyan natin kay Master na JP. Yan o. Triple tail. Kahapon na sumibad. Pagpatay ang camera, saka lang nasibad. Oh, sibad. Ito. Ay, nasok. Kalpas pa yata eh. Ito, kanuping. Malaban ka dyan. Master, oh. Kanuping. Dagdagan na. Maganda ng kurti. Sa basagan lang pala ng alon. Wala doon sa mababaw eh. Ito, ano to? Ano yan? Basagan ng alon yan. Yan oh. Eh, malalim na doon. So, dito lang tayo sa gilid. Wala sa malalim, wala sa mababaw. Sa gitna tayo. Kaya lang, gabi na. Alas 4:30 na. Sayang, sumibad pa. May hindi natakpan ng ulap yung araw. Sa kasagsagan pala sana panibad na maganda.
Okay, patay ang camera. May huli. Kaya master, huli natin, oh. Apat na. Apat na, master. Hindi talaga bibiguin ni ang lure natin. Wala akong mahuli basta sa lure natin eh. Hindi dito. Slow, slow lang tayo. Maaga. Oh, huli. Oh, laki. Sige, sinipit yata. Malaki. Yung bakoy. <laughs> Pasa natin to. Bakoy, alanganin. Yan, oh, tinama pa yung mata niya. Bulag. Hehe. Alanganin sinto. Ayan. Pakoy. Pakoy. Maliit pa yung pakoy. <laughs> Ah, tiki na naman, master, oh. Hindi natin ngayon po, master. Keep natin to. Kunin to ni Master JP. Ah, kunin niya ni Master JP. Hindi naman ako nakain ng tiki eh. Siya lang. Siya makuha nun. Gabi na sumibad. Wala nang araw.
Sumibad, master. Yun, hanikon. Anong isda? Anong isda? Hanikon? Huli mo? Ano, master, oh. Dagdagan uli. Kakalpas na. Maganda sana dun, oh. Basagan ng alon, kaya lang dumilim na. Oo. Pwedeng bukas na ako ng madaling araw. May matutulugan naman doon sa checkpoint.
Hindi pala, master, nakapag-casting dyan ng kuwan, ano?
Lakad. Doon ang gusto ko, doon sa nababasag na yun, oh. Maganda doon pag maga, pag anong basagan pa rin ng alon.
Diyan, master, maganda. Sa kabila.
Saan? Doon. Tamot, may kanuping. Oh, sayang. Ay, sayang. Sabit sa damo. Seagrass na siguro yung nasabit na yun. Mga 5:30 pang ano, 5:20 ang sagad ng hibas. Ah, tumugpo dos.
Sa umaga.
Ha?
Sa umaga.
Taib sa umaga? Maliit ito. Ay, hibasan natin yan. Alpasan natin yan. Tapang ay. Bye-bye. <laughs> Gabi na. Kung wala na masibad, master, gabi na. Tuloy na tayo. Yun, mga master, hanggang dito lang siguro pag-fishing natin. So, huli natin dito. Hindi rin naman tayo talaga binigo ng ating lure. Basta yung lure na yan, mahiwaga yan. <laughs> Gabi na eh, oh. Anong oras na? Ayan, alas 5. So, hindi pakita yung araw. Kung may araw pa sana, tuloy lang ang laban. So, mga master, maraming salamat. Ayun yung kasama natin.
Yun. <laughs> So doon tayo nanggaling sa malaking bato na yun, oh. Kaya lang wala tayong madadali doon kasi sobrang labo, kulay putik. Gawa ng bunga kasi ng ilog yun eh. So uwi na kami kasi nga may sasalihan tayong tournament bukas sa Macalelon, Quezon. So abangan nyo lang. Maraming salamat. Yun yung huli natin, no. Makikita nyo yun, oh. Ayan. So yeah.